Dante, nakahanda na rin ba ang mga evacuation center dyan sa Maynila sakaling lumakas pa ang mga pag-ulan dito sa Metro Manila hanggang sa mga susunod na araw?
Magandang umaga, Ella. Nag-ikot tayo no, kanina, Ella, sa mga evacuation center dito sa Maynila. At handa na, Ella, na tumanggap ng mga kababayan nating sakasakaling sila ay gustong mag-evacuate. Pero sa ngayon nga, hindi pa natin masyadong nararamdaman, Ella, ang epekto nga ng Bagyong Kristine dito sa lungsod. Mahina pa lamang yung ating nararanasang mga pag-ulan o pabugso-bugso. At kanina nga, gaya ng ating nabanggit ay nag-ikot tayo, yung pinuntahan natin yung Corazon Aquino Evacuation Center at yan sa Evacuation Center dyan sa Baseco Compound. At wala pa naman tayo nakita na lumikas bagamat handa na nga itong mga evacuation center na ito. Pumunta din tayo dyan sa may coastal area ng Baseco kung saan nakaranas tayo ng medyo malakas na, Ella, yung hangin. At nakita din natin na yung alon ay medyo malalaki na rin, no? Pero kaugnay nito, yung paalala ng Manila Local Government, bagamat hindi pa masyadong nararamdaman ang epekto ng bagyo, lalo na sa ating mga kababayan, sa mga kabataan na wala namang pasok at suspendido, ay manatili na lamang sa kanilang mga tahanan.
Mga anak, walang pasok ngayon. Pero hindi ibig sabihin ha, maglalakwatsa kayo. Stay put lang kayo sa inyong mga bahay.
Ella, ayon kay Arnel Angeles, ang hepe ng Manila Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMO na nakausap natin kanina, may team silang nag-iikot sa 6 na distrito dito sa Manila para mamonitor tulad ng mga posibleng puno na bumagsak kapag may malakas na hangin para agad na maalis. Bagamat wala pang ipinag-utos na forced evacuation ang LGU, pinayuhan ang mga residente na magkusa ng lumikas kapag ka mapanganib na. At may 6 din na operation centers ang handa namang tumanggap ng mga posibleng may mga medical concern kapag ka naapektuhan sila ng bagyo. Yan muna ang ating update mula dito sa Maynila. Balik sa iyo, Ella.
Maraming salamat, Dante Amento.